Ano ayan, nasi. Tingnan natin sa loob. Ayan na yung kanilang pugad. Kaso lang, ipapatanggal ni amo. Ay, sorry naman mga ibon. Papatanggal kayo ni amo, anong magagawa natin? Malaki na sana, oo. Buo na sana yung bahay nila. Ay, naku, sayang. Sorry na lang at dito kayo naka ano. Dito kayo gumawa ng pugad, itatanggalin daw. Agoy, agoy. Ito na yata yung babay ninyong ibon. Ay, kawawa. Babay na siguro, ibon.